Kaya ang bigbig.
So, bali pagpatuloy po natin ang paglalakad mga kaubayan, medyo naudlot po yung pagkasa natin ng camera. Kasi po, ah, nabala tayo dun sa sound sa tugtog, makaka-copyright po tayo mga kaubayan at sayang po ang videos po natin. Kaya dito naman po tayo iikot sa area na ito. At titingnan po natin kung ano yung kanilang mga paninda. Ito po mga kaubayan, ubi po ito, masarap po ito. Ubi. Ah, produkto ng ating mga kapatid na mga katutubo po ito, ubi oh. Oh, o, ubi puso. Sarili, ah, sariling tanim siguro ito mga kaubayan. At itong area na ito mga kaubayan ay area naman po ng mga isdaan ito. Ito po, i-transit po natin. Ayan, hanggang dulo po isda po yan mga, mga kaubayan. Tuwing Martes lamang po siguro ito open market na kuwan. Kasi magmula dun sa pinanggalingan natin doon, doon sa area ng mga katutubo, yung mga gulayan, dito naman sa gitna ay puro mga condiments, yung sibuyas, kamatis, uh, bawang, luya, at dito naman po ay mga isda. Kaya tignan po natin kung anong, anong mga klaseng isda po. Etong mga, itong mga kaubayan, hanggang dulo. Eto sari-sari, sapsap po. O sapsap, dilis. Eto, mga masarap na klaseng isda po ito. Oo, o ito daw, masarap na ubas, sabi ng ating mga kaubayan. Yan po. At sa, ito naman po, mga native na pipino ito. Yun, yung gabi naman po yun, oh, pinakyaw na yata mga kaubayan. Eh, masarap po kasing gataan yan, eh, gabi. Lapitan po natin mga kaubayan. At dito naman po, mga native na tilapia ito mga kaubayan. Oh. Yan, oh, native po, masarap po yan mga kaubayan. Kaya lang, hindi pa tayo uwi. Mamaya pa tayo uwi. Masarap ito, native to. Kaya lang, mamayang hapon pa tayo uwi ito. Pinakyaw na po mga kaubayan. Siguro may okasyon ng ating kaubayan o may tindahan. Ayun, no. Yun naman, anyog. Ang sarap ng gabi mga kaubayan. Kung ito po kahit anong luto yan, pwedeng gataan. Pwede kahit anong luto yan. Silipin natin sa bandaron mga kaubayan kung ano-anong mga paninda dito. Isdang dagat din po mga kaubayan at saka isdang tabang. Nagmix po ang kanilang mga paninda dito. Ayun, may palaka yata doon. Lapitan nga natin mga kaubayan.
Palaka nga to mga kaubayan, no? Exotic po ito. Etong nala, etong palaka na ito, yung videos ko itong palaka na ito nung sumama po ako ng manghuli ng palaka dito sa parte ng Castellijos din po mga kaubayan. Ganyan din po. Mga exotic food po ito. Masarap po yan mga kaubayan. Masarap ito, eh, tinola, pirito, adobo. Yan po, palaka. Buti ngayon mga kaubayan, kahit hindi na panahon ng palaka, eh, may nakukuha pa rin po sila. Ano yan, bingwit? Ito, sapsap po, ang gaganda oh. Sariwang-sariwa mga kaubayan. Itong sapsap na ito, kamatisan lamang po yan. Kamatis at saka sibuyas, katalo na po yan. Dalawang pinggang kanin na po ang katumbas niyan mga kaubayan. Sariwang-sariwa, yung mahilig sa kilawin, ang sarap ng kilaw sa kilawin yan. Mga kaubayan, pampalakas po yan. Kaya pag nakakita kayo ng mga ganito, sapsap, bumili po kayo. Kahit anong luto po dyan mga kaubayan. So ipagpatuloy po natin ang paglalakad hanggang doon mga kaubayan para makita po natin kung ano-anong mga produkto ng ating mga kapatid dito sa kala, uh, dito sa Castellijos mga kaubayan.